Alright mga bok, have a nice day. So, atin tayo ng birthday. So, nandito na tayo sa area actually. Kaso yung birthday celebrate natin medyo wala pa no? Wala pa. nandito so, tayo sa Wolf Inn. Atin kung gaano ka great yung food nila. Main car park Ito pa park pasok tayo sa loob mga po tingnan natin kung anong style sa loob nito I thank like you. Yeah, thank you. Yeah,

Mm -hmm. oh, guys Happy oh, yeah. Birthday